What's up mga kaduntog? So habang naglalakad tayo ay may nakita tayong skin ng snake or Napagugol kiti ako kung ano ba ang dahilan kung bakit ba sila nagtatanggal ng balat or skin.
Ahas. So ayon sa mga nabasa natin, kaya daw pala nagtatanggal ang mga snake ng skin kasi lumalaki din sila.
Parang tao din pala na habang lumalaki, nagpapalit din ng damit.
Hmm. Isa pa daw dito is para matanggal yung mga parasite na maaari daw na
dumapo sa kanilang old na skin.
Mm. Ew, sapay nagkagaman tayo dyan. So ayon sa nabasa ko sa website ng Wonderpolis, ang mga ahas daw na ito ay nagpapalit ng dalawa hanggang apat na beses sa isang taon. Ang mga batang ahas daw ay nagpapalit ng dalawang beses sa isang linggo. Habang ang mga old na snake ay nagpapalit ng skin dalawang beses sa isang taon. Ibig sabihin lang nito na mas madalas ang growth ng mga batang snake kaysa sa mga old na snake. Okay, ayan, so isang aral na naman yung natutunan natin ngayon. So, bye muna mga kaduntog.